Ba yung kwintas na yan yung, yung sinasabi mo sa akin nun?
Ang kwintas nga ni, simbolo sa pagkahigugma ko sa imo. Nagpasa-pasa yan sa pamilya namin. Ikaw ang pamilya ko, palangga.
Saan niyo nakuha to? Tell me, saan niyo nakuha to?
Kwintas po yan ni Venice nung pagkabata pa niya.
Saan nanggaling, Vivian? Saan nanggaling?
Suot-suot po yan ni, ni Venice nung, nung binigay siya sa akin ng kaibigan ko para paampon. That's so cute.